Kamusta, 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 kamusta? Lalabas kami ni Brown Lady. Mga ka-all goods. Punta kami rito sa may Biedronka. Tapos maglalakad-lakad lang. Day off niya bukas. Tsaka day off ko rin ngayon. Tapos bukas. Kaya, ito siya. Ayan siya. O, ayan o. O, ayan. Hindi siya kita, no. Buhok lang yung kita nyo. Buhok na brown. Mga ka-all goods. Kakakain lang din namin. Kaya naisipan namin maglakad-lakad. Kahit malamig, niyaya ko siya para matunawan. Kay Brown Lady, yung schedule niya kasi sa July pa. Ayan, tagal pa nun. Magaling na siya nun. Update lang pala, no. Kaya hindi na natuloy. Ewan ko, tutuloy niya pa. Kasi may schedule naman siya eh. Pero naghahanap na siya ng private kaso yung nung nakahanap siya, ano ba yun? Tawag doon? Konsulta pa lang? Ha?
Consultation.
Consultation pa lang, 300 na. Wala pa yung check-up. Oh, di ba ang mahal? Private yun. Eh, hintayin niya na lang yung schedule niya. Kaso July pa. Tagal pa nun. Pero ngayon, medyo okay-okay naman na siya. Kaya sa awa ng Diyos, hindi na siya masyadong aburido. Nakakakain na rin ng maayos. Yan. Nagluto kasi ako ng bopis kanina. Kaso, hindi ko lang na-vlog. Kasi late ko na rin siyang late ko na rin siyang naluto kasi nawalan ng tubig yung plat namin. Anong oras nawalan? Alas 10 sabihin mo na. Tapos nagkaroon ng tubig mga bandang alauna ng kapananghalian. Yun. Kaya pagdating ng tubig, yun. Doon pala ako nakapaglaba, nakapagluto, yun, nakapag-prepare. Kaya hindi ako nakapag-video ng habang nagluluto kasi nagmamadali ako. Mga ka-all goods. Rush hour na pala. Anong oras na ba?
Alas 5 medyo.
Alas 5 na. Kaya pala rush hour na.
Alas 6.
Kaya pala marami nang naglalakad. Mag-alas 6 na. Dito lang naman yung pupuntahan namin mga ka-all goods. Yan. Malapit na Biedronka na yan.
Punta tayo sa Rossmann.
Sa Rossmann, oh. Punta pa daw kami sa Rossmann, sabi ni Brown Lady. Huwag ka dyan, marurumi ang sapatos mo, kalilinis lang. <laughs> Marurumi ang sapatos mo. Rush hour na. Dami ng tao sa labas.
Puntahan namin yung Rossmann, tapos Biedronka. Magkatabi lang naman yan eh. Tapos Pepco. Ayan, magkakatabi lang yung tatlo na yan. Eh, nag-request kasi si Brown Lady. Kaya tara, let's na sa loob. Magtitingin na rin kung anong pwedeng mabili sa loob. Lamig pa rin niya. Kahit na sabihin mo ng spring. Parang winter. Sakit ba sa ano? Sakit sa balat. Ah, si Brown Lady, balot na balot eh. Oh. Ah, yung suot niya pang winter. Dito kami sa Rossmann. Tara mga ka-all goods, pasok tayo sa loob. Anong bibili mo dyan?
Inaabangan ko ito sale.
Sale siya?
Oo.
Magkano na lang?
47 na lang.
Bili mo na.
Ito siyang 90.
90 nga. Sale na siya. Tingin-tingin lang naman kami dito sa loob. Wala naman akong bibilin. Pero nandun sa Biedronka yung bibilin ko eh. Nga pala no. Total, nandito naman ako sa Rossmann. Magtitingin ako ng pang sinus ko. Kasi may sinus nga pala ako no. Ito, 19. Parang pangit. <laughs> Pang sinus sabi ko eh. Yung mint. Ganda yung mint. Wala dito. Sale ba sila ngayon? Oo, sale sila. Ito yung mga gamot. Ah, ito yung mga gamot, mga ka-all goods.
May refill na pala siya.
Pag pumasok talaga yung babae sa ganitong facility, asahan mo yan, matagal yan, no? <laughs> Oh. Ano yan?
May refill. Ito oh.
Ayan pala, may refill eh. Oh, ayan oh.
May refill siya.
Oh. Mas mura pa.
39.
Oh, bili ka na, isa.
Ano lang refill kasi meron ay kaya kailangan
Di ba? <laughs> Tagal ni Brown Lady, no?
Refill na lang bilhin ko.
Pwede.
Ano dito yun? Ay, grabe, as in, may refill na siya. Ang cute.
Tagal nila mamili, no? Yung mga all goods. Nakita ko mga all goods. Para sa damit. Yung pangtanggal ng himulmul. Diba? All goods siya, oh. 18 zloty lang siya. Para pag may himulmul yung damit, ito na ang magagamit, hindi na yung tape-tape. Yan mga all goods. Si Brown Lady, hindi pa tapos eh. Matagal-tagal pa to. Abutin pa to ng siyam-siyam. Gabi na sa labas, nandito pa kami sa loob. <laughs>
Hi.
Oh, hi.
Hi, hi. Hi, ka all goods.
Ah, yeah. All goods. Busy pa siya eh. Yan lang, take your time. Alam mo naman, babae. Di ba? Mga ka-all goods. After namin sa Rossmann, sa Pepco naman. Yan. Titingin kami sa Pepco. Doon ang entrance. Yan, yan, yan. Yan, dyan, sa Pepco. Brown Lady. 50% off kasi, oh. Discounts. Kaya, ay ba, malawak lang to. Ngayon lang ako nakapasok dito, eh. Oh, sige na. Ikot lang ako, ha. Try ikutin natin ito mga all goods. Kung anong pwede mabili dito. Diba, mga all goods. Ba? Yan yung mga ano, damit. Andun. Ang pang bata naman yata ito eh. Bagay, bata naman yung height ko. Di ba mga ka-all goods? All goods. Ay, mga product lang din. Ah, ikot muna tayo mga ka-all goods, no? Ah. Biedronka, mga ka-all goods. Yung mga pinamili ni Brown Lady nandito sa bag ko, mga ka-all goods. Kaya mamimili na muna kami dito sa may Biedronka. Sa mga grocery, mga ka-all goods. Diba? All goods. Pinamili namin. Sama ko si Brown Lady pa rin syempre. Ayun siya, oh. May bit-bit din siya. Ayun, oh. Bit-bit niya, oh. Oh, ayan. Ayan, pati si Brown Lady may bit-bit. Marami na kasi akong bit-bit. Kaya yung iba, siya na nagbitbit. Meron din sa bag ko. Kaya mga ka-all goods.
Anong oras na ba? Mag-alas 8 na. Pero yung weather, akala mo mag-alas 6 pa lang ng hapon. Pero mag-alas 8 na ng gabi. Mga all goods. Pa-summer na kasi kaya alam niyo na, ganito na ang weather dito. All goods.